Sino kaya yung masipag na maglilinis?
Oo, mga charger oh.
Kaya nga, ay!
Ayun, ayun.
Ayun!
<laughs>
Kanino kang damit to?
Ay.
Ay!
Kanino bang damit yan?
Sa'yo yan eh!
Sa akin ba yan? Iyo!
Yo!
Ah, kaya nga, natapakan din niya yung minap niya.
Ke, ano naman, tigasan mo naman ng kaunti yung ano, abay, para ka naglalaro. Payout, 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 payout.
Talan, talan, talan.
Ah. Okay na. Hmm. Ayan. Ano? Cellphone, cellphone lang ah. Ah, linis-linis dito ah. Hmm. Wala naglilinis oh. Sino kaya yung masipag na maglilinis? Sino kaya? <laughs> Oh. Eh, maglinis ka muna. Oh, sige. Oh. Pag may pera ya.
Ayun! Sipag ah!
Bakit ganon?
Galing oh.
Ay, ay, ay,
Ah.
Ay, ay, oh.
ay, ay, bilis!
Uy.
Ay!
Ba't nandiyan ka na sa kalahati?
Kaya nga.
Teka lang kasi.
Stoy, wag palabas! Stoy, ke!
Lalabas ang swerte.
Lalabas ang swerte!
Madaas pa rin.
Ay, bahala ka. Papasok, ke. Papunta sa kusina, ke. Doon mo dakutin. Diyan mo umpisa, no? Nagwalis ka na lang din, hindi mo pa, ano.
Ayun. Ay, maganda dyan, minamap, no?
Ayusin ko.
Mamapin niya yan.
Minamap, no?
Umapyan?
Oo, ah. Yung mga una, no?
San libo?
Andun pa yun.
San libo?
Bay, oo, ah. Puta, pag nagpalinis ka ng bahay sa iba, sa ibang tao, limandaan lang.
Oo ah.
Oh, linis pa, pulido. Kanino ba yung pyesa na yun? Tabi mo na rin pyesa nila, Vince. Yung pyesa ni Vince, tingin mo.
Uy, ay, nakapulot pa, oh.
Hmm.
Uy!
Uy!
Uy, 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 uy.
<laughs>
Uy.
Uy! Yun lang, yun lang.
Rekta ya.
Oo.
Ayun, oh.
Oh.
Oh, yun. Ayun o, kadaming kalat dyan oh. May mga tubig-tubig pa dyan. Oh.
Ayun.
Yun.
Uy, galing talaga ni Kaka.
Ay, yung tubig, ah.
Ay, bilis-bilis ka bilis pagka may pera.
Oo, agad ah. Ha?
Ganyan, gay, may ganyan ba kayo? Pagka, pagka ano, susuhulan, mabilis.
Oo.
Ay, papatay ko na electric fan, ah, para.
Uh, patayin mo na, oh. Off mo yung electric fan.
Ay, oo, mga charger oh.
Kaya nga, ay!
Ayun, ayun.
<laughs>
Ayun! Kanino kang damit to?
Ay!
Kanino bang damit yan?
Sa'yo yan eh!
Sa akin ba yan? Iyo!
Yo!
Bilis, ah.
Galing ah. Oh.
Yo?
You know, may mga kalat, eh, ayun oh, may kalat pa rin, karton oh.
Yun,
Oh, oh, oh.
Ay, eh bakit yung sa gawin nila Bis, hindi mo di, dinukot yung
oo. Ay,
Kaya nga.
Teka, teka, teka.
ilalim na yan?
teka, teka, ayun, oh. Ah, sipag, ah.
Oh. Sipag ah.
Parang kabilis.
Parang kabilis nga, parang lugi sa isang libo dyan, ah.
Hindi ah, eh. Ayusin mo.
Linis naman.
Oh.
Daming kalat oh.
Ang dami pa yun, for charger, oh.
Ayun oh, yung charger, balot-balutin mo.
Binibilot-bilot.
Teka lang kasi, ke. Tapusin mo muna yung pagwawalis, saka mo ibilot-bilot yan.
Sige, kasi, kasi, teka lang kasi, kasi.
O eh, bahala ka. Oh.
Eh, ganun na lang ba paglilinis ka?
Ayun.
Magmamap pa yan.
Magmamap yan, tas teka lang, oh.
Magmamap pa yan.
Mga charger-charger. Yung mga yan.
Oh, magmamap pa yan.
Eh, iniwan na naman doon yung tubig, oh.
Oh.
Eh,
Teka lang.
Ay, teka na.
Oh.
sa libo ba naman yan eh?
Ayun, oh.
Talagang masipag.
Ayun, oh.
Pag may pera.
Wow!
Uy.
Uy.
Ito pagka, uy.
Ayun, oh.
Uy. Ayun.
Magaling pala si Kaki magganyan. Ngayon ko lang nakita yung ganyan talento ni Kaki.
Ayun oh. Ayun oh, ayun, ayun, ayun.
Ayun, garado ko. Ayun, oh. Oh, hindi dyan yan, oh.
Wow.
Huwag mo isaksak ano dyan yan.
Okay, kasya pa eh.
Oh,
Ayun.
Ay.
siya daw. Yun,
Ah, ah, ah,
Yung
yun, yun.
galing.
mga pyesa, yung mga pyesa dyan. Ayun, oh, yung pyesa ni Vince. Kalat-kalat dyan.
Galing oh, galing.
Ang galing talaga.
Galing.
<laughs> Ang galing.
Galing ah.
Ah.
Wow! Oh, chinelas, chinelas.
Oh. Tinelas. Teka lang, teka lang.
Uy.
Baka may tinelas dito. Yun. Oh, ayan, oh. Galing. <laughs> Parang kabilis, kabilis.
Galing.
Kabilis pala pag may pera talaga. Oh. Oh, kunin mo yung map. Mag-map ka.
Ano?
Tinelas, mag-map ka.
Ayun.
Bilis, no?
Easy one K ah.
Yun, oh. Ay! Hoy! Ba't di mo minalis yan?
Mamaya na labas yun.
Ay.
Yun,
Ayun, lalabas na.
May bimpo pa yan.
bawal nga naman sa labas.
May bimpo pa. Parang bimpo na nakasampay pa damit yun. Kaya ayun yung tubig, ano. Hindi mo pa dinala dyan, oh.
Mamaya kasi. Ayun. Eh, ba't yan mo sisimulan niya sa gitna? Ano ba naman to?
Hindi man lang binasa. Hindi man lang nila. Marumi yan, kay.
Malinis yan, tangik.
Nilinis yan, nilinis ko kanina.
Oh, dito, dito.
Sinisimulan sa umpisa yan!
Kay, tagang lam. Ay, wag na, wag na. Cancel na yan.
Asan ba eh?
Eh, dito mag-umpisa, oh.
Napagkakamalang di marunong ah.
Oh, oh.
Kaya nga.
Ayan, oh.
Oh. Parang di ka nagtrabaho sa fast food ah.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Sa Hollow Blocks ah.
Ayan na, ayan na, oh.
Ano Blacksan?
Ayan, oh.
Oh.
Galing, ang bilis, oh.
May basa?
Puta.
Puti na minamap mo eh.
<laughs> Puta. Damit, damit ni Vince yan.
Ayun o, yun o, yun o, yun o.
<laughs> Ay, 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 ay.
Yun o, yun o. Galing ah.
Ganado, ay.
Uy, uy.
Uy, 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 uy.
one K.
Ay, uy, ay.
Yan.
one K yan, oh.
Uy, uy.
Baka sabihin mo, oh. Ayun, oh.
Uy. Uy.
Ah.
Oh.
Bango ah, bango ng mapa.
Oy, oy, oy. Kaya, kumalat, hindi, ano yan. <laughs> Ulitin mo, ulitin mo yan. Ulitin mo, mabango. Itabi ko na, hindi nila niruan yan eh. Oh, alam mo eh.
Ah, ango!
Oh, ano mo?
Mabango tanga.
Umanghe.
Hindi, mabango.
Hindi.
Ay, ulitin mo yan.
Mamaya na ulit.
Ayan, ulitin. Bakit? <laughs>
Hindi pa niya inayos yung map.
Apurado.
Napaka-apurado sa isang libo. Umiihi ni Mingming ang nilagay.
<laughs>
<laughs>
Da.
Dinowny ba yan? Dinowny?
Down.
Down na.
Tinan mo yung pa. <laughs>
Down ni Ron, down ni. Apalusot pa.
Ulit. <laughs> Ulitin niyo pag madaling madali kasi eh.
Kaya, ba't kasi doon ang...
Wala mo sa umpisa.
Ayoko lang ganyan, nagmamadali. Eh baka pag madalian ako eh, makisandaan lang to, babarya ko to.
Ay, oo nga, oo nga, mabarya yan eh.
<laughs>
Baka maba... Eh, meron na rito barya, pre.
Ha?
May barya ako.
Tanga sulsul.
Pag na, eh, siyempre, magsisipag yung tao, pinaghihirapan yan.
Ayun. Ako na lang kaya, para maganda.
Tayo na, nasa kalagitnaan.
Uy, bango ah. Ayun, no?
Bango ah.
<laughs>
Mukhang binuhusan mo lang ng downy ah. Hindi mo rin nilinis ah.
Nasa kalagitnaan. Nasa kalagitnaan na, agahan mo pa.
Ha.
You know, you know, you know.
Sipag, oh.
Halatang di nagmamap tong bata na to, oh.
O, tinan mo.
Tingnan mo, pala
Ay, magaling yan.
Laktaw-laktaw eh.
lahat ng tatapakan niya rin yung ina niya.
Ah, kaya, natapaan din niya yung minap niya.
Ke, ano naman, tigasan mo naman ng kaunti yung ano, abay, para ka naglalaro.
two hundred na lang, shortcut eh.
Bahay-bahayan pa ba to?
Yan na ba yan?
Bahay-bahayan pa ba?
two hundred lang, shortcut eh.
Ayan, ganyan.
Ah, bahay-bahayan pa ba to, ke?
Oh.
Mm. Oh.
Yan, pakita mo para makita ka saan ng ano mo.
Nagbay, balakas ka pa.
Napakita mo sa biyanan mo na masipag ka naman.
Oo,
Ayun!
yung
<laughs> Yun na lang ba yan?
Ke, yung tubig, oh.
Oh.
Hanggang ngayon, nandyan pa rin.
Oh, bisa mo na, yun na.
Last na yan, bunso. Last na yan, bunso.
Bisa na. Oh, kunin mo na, kunin mo yung tubig.
Ayun na. Oh, last na yan. Halika na rito. Payout na.
pakita mo.
Ah, ano, bayaran na ba? Bayaran sahod.
Bayaran na. Oh, sahod na. Payday, payday.
Ayun na, napagod.
Ayun na, pagod.
Napagod. Napagod.
Pinagpawisan, pupunas yan.
Kupal.
<laughs> Pagod, oh. Pinanglampaso.
Ayun na, ayun na.
Yan na, oh. Payout, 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 payout.
Pagod, pagod, pagod.
Oh. Okay na. Hmm. Ayan. Hayop ka. Ikaw nakatoka maglinis ngayon. Hindi ka naglilinis. Kailangan mo pang ano ng pera.
Ay, oo, oo.
Bahala ka dyan.
Ay, ay, ano, nagalat pa.
Uy.
Ay, ay, ay.
Ang isip mo na, uwi na ako.
Eh?
Ay, ikaw nakatoka ngayon ah.
Hoy, ke! Ikaw ang ano.
Buti nga, binigyan pa eh.
Raulo ka. Sa libo. Limang piso.
<laughs> Nag-map lahat ng effort.
Oo, oh, hindi ka rito.
Ke! Yung damit ni Vince, oh, ibalik mo man lang yan, oh. Nakasampay pa rin hanggang ngayon.